Sinailalim na sa restricted duty ang 15 pulis na sangkot umano sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Inanunsyo po yan ng DOJ kaninang sabay sa pulong ito ng mga kaanak ng mga biktima.
Tanggap na raw ng karamihan sa kanila ang sinapit ng mga sabongero, pero gusto raw nilang makita kahit buto ng kanilang kaanak. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Dala ang mga larawan ng mga nawawalang sabungero. Nakipagpulong sa Department of Justice ang kanilang mga kaanak. Nabuhayan daw ng pag-asa ang mga kaanak matapos ang paglantad ni Julie Dondon Patidongan o alias Totoy.
Hindi namin titigilan to. Talagang kailangan ng hustisya eh. Alam mo, ang kaluluwa natin bilang mga Pilipino nakataya rito. Dapat dito hindi tayo pumapayag na pera-pera lang ang naging Panginoon ng Pilipino.
Ayon sa DOJ, may 15 pulis na tinukoy na sinasabi umanong malaki ang partisipasyon sa mga nawawalang sabungero. Isinailalim na sila sa restricted duty.
They'll carry out ng executions. They have to report already to offices para doon lang sila. Para hindi na sila makasakit.
May mga testigo na rin daw na makapagtuturo kung saan sa Taal Lake itinapon ang mga biktima. Nakikipag-ugnayan na rin ng DOJ sa gobyerno ng Japan para humingi ng tulong sa mga mas high-tech na kagamitan. Matapos makipagpulong sa DOJ, nagpunta rin sa tanggapan ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Marami sa kanila ang tanggap na raw ang posibleng sinapit ng mga nawawalang sabungero. Hiling lang nila na maresolba ang kaso at mapanagot ang mga nasa likod ng krimen.
Alam na po namin ang aming mahal sa buhay ay wala na. Din yun na lang po ang aming ano, kung may natitira pa bang buto.
Kahit buto man lang po ng mga anak namin, makita namin.
Isa ko po lalaki yun. Bakit naman po gano'n? Napakasakit po para sa akin. Para naman pong hayop na pinatay ang aking anak. Dapat naman po hindi nila pinatay ng na lang ang aking anak.
Ang kwento kung paano umano pinapatay ang mga sabungero may pagkakahalintulad sa larawang nakita ni Carmelita Lasco na nawalan ng anak dahil sa sabong. Aniya, may larawan ng anak niya na nakaluhod, nakaposas, nakapiring at may tali sa leeg. Matapos niyan, binaril daw ang anak ni Lasco.
Halos mapatid anak ko ng hininga. Masakit sa isang ina. Mawala ng anak. May mga anak din sila. May magulang, may pamilya. Hindi mababayaran ng aking sakit na dinadanas.
Kwento pa ni Lasco, minsan na raw nag-alok ng tulong ang negosyanteng si Atong Ang sa mga kaanak ng mga nawawalang sabungero.
Inoperan kami agad na, oh, sige, tulungan nyo yan, ganun, ganon, tulungan kami. Si Mami, bigyan ng ano yan, bigyan niya ng ano, ng lifetime medication sa pang-hospital, sa pang ano lahat. Pero hindi kami kumita.
So nag-offer ng tulong.
Yun na. Opo, opo.
Okay. Ma'am.
Alam naman namin eh.
Sa ngayon, nasa proteksyon na ng PNP si alias Totoy. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.